May nagtanong sa akin, kailangan daw ba ng license or marunong ka dapat mag-drive pag merchandiser ka sa Saudi? Ang sagot, depende po sa company. Kung in-store ka or yung may isang branch lang ay may shuttle po yan. Like Danube, Othaim, Panda, Tamimi, Carrefour or Lulu. May service po yan, hindi na kailangan ng license or mag-drive. Pag roving merchandiser ka naman po, kagaya ko, ay kailangan ng license ng Pinas ng pang 4 wheels. Kasi pag meron ka nun ay mas madali kang makakakuha ng driving license dito sa Saudi. Pag roving merchandisers ka, license agad ang unang hinahanap sa agency. Kaya yan talaga ang trabaho mo dito. Magdadrive ka talaga at magdi-display. So sa mga mag-apply as roving merchandiser, mas maganda kung driver na kayo sa Pinas. Kasi ang trabaho dito, ituturo naman yan sa'yo dahil magte-training ka naman dito as merchandiser. Good luck at palaging tandaan, wala sa ibang kamay ang pag-asenso mo sa buhay.